Di-deliver na kami for today's video. O, kausapin mo sila.
Hello guys!
Hello po.
Hello po! Hello po! Kamusta na kayo?
Kamusta kayo?
Kamusta na kayo?
Magandang umaga po.
Magandang umaga po. Nana Titibay po. Nena Sweetypie po.
Ano po ginagawa nyo?
Hello.
Naglalaro.
Hello guys!
Hello, madlang people. O, kanta na. Dali.
Hello, mga people.
Mabuhay. Mabuhay.
Mabuhay! Nini miss you. Nini miss you.
Kanta, ano sayo ka?
<laughs> Kumanta na siya ng mini miss you.
Nini miss you. Mabuhay. Nini miss you. Nini miss you. Hello, mga people. Mabuhay.
<laughs> Sabi niya.
Hindi nga inaantok si Talia at nasa mood nga kaya nakakanta pa siya. Yung una nga naming deliver, dito nga lang ato sa may poblasyon. Then yung sa pangalawa naman, dito naman sa may Putatan, nakakita nga ng palaruan sila Talia at saka si Tantan kaya bumaba nga sila ng e-bike habang nag-aantay nga kami dun sa customer. First time nga namin mag-deliver dito kaya natagalan din kami ng kaunti. Pare-parehas lang din kasi yung bahay kaya medyo nakakalito. Sumunod nga namin dito sa may Baywalk Bayanan, may mga palaruan pa rin kaya bumaba na naman si Talia at saka si Tantan.
Tan.
Pagkatapos nga nito, puro kupang na yung didelibera namin. Kaya nagtagal din kami dito ng mga twenty minutes para nga mapaglaro muna si Talia at saka si Tantan. Nung papunta nga kami ng Kupang, pinag-uusapan na nga namin sa biyahe yung turon. Pag nakakita nga daw kami sa daan, ibibili nga kami. Tamang-tama nga nakakita nga si Geraldine. Kaya bumaba na nga siya para nga bumili dahil nagkikrave nga siya nito. Pagkapasok nga namin papunta ng Kupang, medyo na traffic na nga kami kasi pasalubong pala kami sa may prosesyon.
Kinausap.
Usap ko nga yung susunod na pagdideliveran nga namin na medyo matatagalan nga kami kasi naipit kami ng traffic. Nung papalapit na nga sa amin, naririnig na nga namin yung kanta ng Nazareno. Sabi ko nga kay Geraldine na gandang-ganda talaga ako sa kantang to.
Sano?
Gusto din pala ni Geraldine yun.
Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipinto ka namin, aral mo ang aming At bigyang lakas na makaahon sa kahirapan. Huwag po ninyo kaming pababayaan. Lagi niyo po kaming papatnubayan.
Salamat. <laughs>
Bye-bye, Myla.
Kiss na si Myla, dali. Bye-bye.
Bye-bye.
Baboy. <laughs> Babush.
Pagkadating nga dito sa may sakayan ng papuntang Purok singko, bumaba na nga ako. Dahil aalis kami nila Elena kinaumagahan.
Ko.
Andito na nga ako sa bahay at dumiretso na nga ako sa taas para ilapag yung mga bag kong dala.
An.
Andito nga si Elena and nakita ko nga yung baby ni Rinalyn, ang bilis lang nga lumaki.
Ke.
Kamukhang kamukha pati ng papa niya. Pag dito nga ako natutulog, lagi ko nga itong naririnig na sa gabi gising siya kasi umiiyak nga. Sabi ko nga kay Rinalyn, magbabago naman yan kasi pabago-bago talaga yung mood ng baby kapag ka nadadagdagan ng buwan.
Nga.
Sila nanay nga, ang uuwi nga rin ng Bicol kinaumagahan.
Kaya na.
Iligpit na rin nila yung mga gamit nila. So yan na guys, hanggang dito lang yung ating video for today. Babush!